Po akong ipapakita sa inyo. <clears throat> Ito po ay TCL. Ayan. So, ang problema niya is galing ng ibang technician to eh. Ayan, itong board na to. Sobrang tampered na. Hindi ko na to kakabit. So, meron tayo dito kuan. Meron ako ditong Astron. Astron na board. Kasi halos parehas lang din naman ang kuan eh. Ito ang positive niya. Oh. Yan ang positive. So, palitan natin ng Android na to, Astron. So, tingnan natin kung po pwede. So, ito yung kuan niya, yung LDBS wire niya. So, positive. Punta rito. So, ang mga ka-technician, ito pa lang pang testing ko rito. Sira ang backlight nito. So, ang gagawin natin, naglagay ako ng backlight. Ang sa mga LCD to na kuan, yung maliliit, mga 24 inches. Ito yan, oh. Sinuplayan ko lang siya ng 12 volts. Ayan. Para magkaroon siya ng backlight. Ayan. Ayan. Tapos, yun yung transformer niya, ay yung adapter niya. Ayan. So, sinaksak ko na siya. Tingnan natin to. Kwan to eh, Astron na Android. So, tingnan natin kung buo pa tong LCD. Kung working pa tong board ko na Android. Okay. Yun. Okay, tingnan natin. Uy, okay. Nakikita niyo yung kwan niya, no? Ito. Kwan niya eh, yung backlight ko na nilagay. So, Android, buo na siya. So, walang tama yung LCD, mga ka-technician. So, ganun lang po. Ito, alisin ko na. Yan, oh. Ganun lang para malaman natin. Kung sira yung backlight, mag-testing muna kayo ng kuwan. Pasukan nyo ng ganito. Shoutout pala kay Sir Ed. Thank you very much. Marami rin ako natutunan sa'yo. Ayan, oh. Katiktik. Mga katik. Oh, nasira yung kwan, no? Ay, pundi. Siguro. Aray, mainit. Okay, mga ka-technician, sana may natutunan kayo sa